Ayan po guys. Ito na po yung aking uh, mga galon na plastic bottle na taniman guys. Ayan po, tingnan nyo po. Ayan, pag kaya po yung ginamit nyo, uh, siguraduhin nyo lang po na may butas po siya sa, sa ilalim. Ayan, para nagde-drain po yung ating tubig pag nagdidilig. Ito yung magdidilig. Para yung atin pong uh, tanim ay makatubo ng maayos. Yan po yun. May mga butas po yan sa gilid. May butas doon sa ilalim, sa puwet ng galon. Ayan po, tingnan nyo po. Ayan po yung mga tanim ko na lahat ay naka plastic bottle lang po yan. Kasi dyan po sa ganyang pamamaraan guys, makakatipid po kayo kasi kung bibili po tayo ng paso, eh may presyo din po yung paso. Eh ito po, limang piso lang po ang bili ko niyan, bawat isa. Ayan, puputulan nyo lang po yung ibabaw. Nakita nyo po itong mga galon na ito. Ayan. Ito po yung gagamitin ko sa aking pagtatanim.
Tete na mo.
Ayan guys, putulin nyo lang po rito guys ang pinaka taas ng plastic bottle na gagamitin natin sa pagtatanim. Ayan siya guys. Para ito sa mga uh, medyo malalaking halaman, kaya ng kamatis, sili, pwede pwede po rito itanim. Kasi nga medyo uh, maliit yung espasyo natin, kaya kailangan sa ganito tayo magtanim. Pwede pwede ito guys, kahit sa inyong mga uh, harapan ng bahay, kayo nag-aalaga ng mga halaman na namumulaklak, samahan nyo rin po ng halamang gulay. Pwede pwede po ito. Ang gagawin nyo lang po rito guys, uh, ayan, gamit lang po kayo ng ito, soldering. Uh, bubutasan nyo lang po sa, ayan, gawing puwitan po. Ayan, bubutasan nyo lang po rin. Ayan. Para yung pag nagdidilig tayo guys, ayan, eh siguradong nag, nagde-drain yung ating taniman para hindi nabubulok yung ugat ng ating pananim. Ayan, mahalaga po yan na may butas po rito sa ilalim.
When we go to our G,
Ayan guys, oh, may butas na po siya. Ayan. Kita nyo po. Ayan. Kailangan may butas po para pag nagdidilig tayo, hindi naiipon yung tubig dito sa baba. Uh, yun po yung magiging sanhi ng pagkabulok ng ugat ng ating pananim. Kailangan pag nagdidilig tayo, tatagos siya rito para nagdidrain siya. Uh, lalagyan din po natin guys ng butas sa tagiliran. Ayan. Para po uh, labas-pasok po yung hangin, yung oxygen. Para yung ating ugat ng ating pananim ay nakakahinga rin siya. Kasi siyempre plastic bottle po ito, mainit po talaga. Pag mainit ang panahon, mainit din siya. Kaya kailangan nakakasingaw po yung lupa. Ayan. Ayan siya guys. Siya guys. Ayan. Ayan na guys, oh. Butas na siya. Ayan, may butas na po siya. Ayan. Ayan po. Ayan, ganyan lang guys.